Magandang tanghali po, magluluto po tayo ng balaw. Yung balaw ay yung alamang sa Bicol. Bagoong alamang sa Bicol. Lulutuin po natin yan. Yan po muna tayo ng mantika. At ilalagay natin ang bawang at sibuyas. Konti lang muna ang bawang at sibuyas. Mamaya natin ito ilalagay. Yung iba. Lalahat naman natin yan mamaya pag nalagyan na natin ng ito, naprito na natin itong karne. Iprito muna natin itong karne. Nilaga ko po muna ito para tinanggalan ko po ng mga kung ano-ano. Para malinis. Pag po mapula na yung karne natin, saka natin ilalagay ang another sibuyas at bawang. Isahin natin, pati ng kamatis, pati ang sili. At pagluto na yan, kamatis na yan, lalagay po natin ito. Tingnan niyo po, ito po yung sinasabi kong balaw. Yan yung alamang sa Bicol, bagoong alamang. Hinugasan ko na po ito at pinigaan para hindi siya masyadong maalat at matanggal yung ibang amoy. Yung sobrang amoy. Lagyan na po natin ang ating bawang at sibuyas para hindi po nagtatalsikan. Tumalon na po yung isang taba doon sa dulo. Kailangan ang sandok natin ay may tangkay na mahaba. Pag ganito. Pula-pula na yung karne. Lutuin lang natin yung sibuyas at bawang bago natin ilagay ang kamatis. Yan, hindi na po natalsik kasi nalagyan na natin ng sibuyas at bawang. Yun po ang sekreto para hindi na masyadong tumatalsik ang karne. Ang mantika, ang sakit. Tinamaan ako dito, oh.
Yan, napula-pula na siya. Gigisahin ko lang itong sibuyas at bawang at ilalagay na natin ang kamatis. Mapula naman na yung karne. Brown na. Hindi pala red. Naku, si Mamabels. Di pa marunong tumingin ng brown at saka red. Ito na po ang kamatis natin. Maya-maya natin ilalagay. Ayan. Luluto na ang ating sibuyas at bawang. Ilalagay na natin ang kamatis. Lulutuin po muna natin ang kamatis bago natin ilagay ang balaw. Mamaya na po uli. Ilagay na po natin ang balaw. Luto na po ang kamatis. Dadagdagan po natin yan ng mantika at ng maluto. Mamaya ko na po ulit ipapakita sa inyo pag luto na. At ito'y lalagyan ko lang din po ng konting asukal. Mamaya na po ulit. Ito po ang ating alamang, ang ating balaw. Hanguin na po natin. Nilagyan ko na po ito ng sili pero hindi ko po ginayat kasi marami sa amin ang may ayaw ng sili. Depende na lang kung gusto maglagay ng maanghang. Kumuha na lang dito, oh. Ayan po, mamaya kakainin na po natin yan. Salamat po sa panonood.